Recipe pala natin ngayon guys, mag-ihaw tayo ng liempo. Pork chop. Yan. Ulam sa tanghalian.
Ihaw tayo ng ano, baboy.
Hugasan muna natin ng asin. So, ayan, tapos maghiwa na tayo ng kalamansi.
Kalamansi.
Ayan guys, hiniwa ko pala dyan, limang kalamansi. Pwede na siguro yan. Tapos, i-smash na natin yung bawang na yan mga insan. Insan, pukpukin na yan mga insan. Alright guys. And then, lagay na natin guys. Imikos-mikos na natin yan. Imikos-mikos ng bawang. Tsaka, lagyan na natin ng
Kalamansi.
granules guys. Okay. Kalamansi. Piga na natin kalamansi dyan. Ayan ang mga insan. Alright. At saka si Datu Puti. Hindi yan ano ha. Toyo. Toyo yan guys. Toyo. Lagyan natin toyo. Saka mayroon din natin ibang mga pampalasa pa yan. Hindi ko na pinakita. At ayan na nga guys. Naisalang na siya. Oh, wow.
Usok-usok na.
Ready to eat na yan guys. At nandito tayo umihaw sa mini garden natin guys, sa backdoor. Alright guys, thank you for watching.